Batang hinatulan ng kamatayan, inosente pala. Hawak ang isang Biblia, nanginginig na lumakad papasok sa execution chamber ang batang si George Stinney Junior Sa edad na labing apat, siya ang pinakabatang taong hinatulan at pinatay sa electric chair sa kasaysayan ng Amerika. Bago ang trahedya, simple at tahimik ang buhay ng pamilyang Stinney sa Alcolu, South Carolina. Ang ama ni George ay nagtatrabaho sa isang lumber company. Nakatira sila sa isang maliit na bahay kasama ang inang si Amy at limang anak. Si George Junior ang panganay, isang payat at tahimik na batang nasa ikapitong baitang na tumutulong sa pagpapastol ng baka. Ngunit noong hapon ng Marso dalawampu't apat, isang libo siyam na raan apatnapu't apat, habang pinapastol ni George at ng kanyang kapatid na si Amy ang kanilang baka, dalawang batang babae ang lumapit sa kanila, sina Betty June Binnicker, labing-isa, at Mary Emma Thames, pito, upang magtanong tungkol sa bulaklak na maypop. Hindi ito alam ng magkapatid, kaya umalis din ang mga bata. Yun na ang huling pagkakataon na silang nakita ng buhay. Kinabukasan, natagpuan ang kanilang bangkay sa isang kanal bugbog, duguan at walang buhay. Sa tabi nila, ang sirang bisikleta. Arestado si George Junior, kinagabihan, mag-isa. Walang magulang o abogado nang tanungin siya. Ayon sa pulisya, umamin umano siya sa krimen. Ngunit walang record ng confession at hindi ito pirmado. Wala ring ebidensyang pisikal laban sa kanya. Masaklap, wala siyang matinong depensa sa korte. Walang testigo mula sa kanyang panig. Ang kanyang trial ay tumagal lang ng isang araw. Sa loob ng sampung minutong deliberasyon, nahatulan siya ng kamatayan ng isang all-white jury. Hulyo labing-sais, isang libo siyam na raan apatnapu't apat, pinigti sa kuryente si George. Napakaliit ng katawan niya, kaya kinailangan pa siyang paupuin sa aklat para umabot sa electric chair. Tumulo ang laway at nalantad sa mga nanonood ang kanyang mata habang tinatamaan ng dalawang libo't apat na daang volts na kuryente ang kanyang katawan. Pitumpung taon ang lumipas, muling binuksan ang kaso. Sa tulong ng mga abogado, aktibista at testimonya ng kanyang mga kapatid, pinatunayan ng korte noong dalawang libo't labing apat na inosente si George. Wala siyang patas na paglilitis. Wala siyang tunay na abogado. Wala ring ebidensyang nagpapakita na siya ang salarin.
Ngunit kung hindi si George, sino ang tunay na pumatay? Ayon sa ilang taga-Alcolu, alam ng lahat ang sagot noon pa man. Isa raw sa mga anak ng may-ari ng lumber company, ang George Burke Junior, ang itinuturong salarin. Siya pa raw ang isa sa mga miyembro ng jury na naghatol kay George Stinney Junior, pero nanahimik ang bayan dahil makapangyarihan ang pamilya Burke. At hanggang na ngayon, nananatiling misteryo ang tunay na pumatay kina Betty at Mary Emma. Ang kwento ni George Stinney ay hindi lang kwento ng isang batang biktima. Isa rin itong paalala ng kung gaano kabrutal ang epekto ng diskriminasyon at kung gaano kalalim ang sugat ng sistemang hustisya noong panahong iyon. Sabi nga ni Martin Luther King Junior, "Justice delayed is justice denied." At para kina George, Betty at Mary Emma, ang tanong ay nananatili. May hustisya pa bang natira kung ang inosente ang isinakripisyo?